Sa parade? Although sanay ka na rin sa parade, eh.
Masaya, masaya. Dahil ano naman eh, ah, season one, may parade din kami, season two, season three.
Oo. Motor
Usually launching and yung finale.
Finale, oo.
Well, maganda, tsaka parang old experience, di ba? Dati na natin ginagawa yan eh.
Oo.
Dati nga may theater tour pa eh, di ba?
Yes.
So parang it brings back ano, old memories and masaya, masaya na nakikita mo yung mga tao nakangiti, naka kumakaway. So nakakamiss din na nagpaparada ka sa mga na, iba-ibang lugar. Kaya masaya.
Pero busy ka rin naman ngayon na pumupunta-punta sa iba't ibang lugar, di ba?
Yes. Ah, siyempre, umpisa na naman, ah, pupunta ka sa mga patay, pupunta ka sa mga birthday ng mga kapitan tsaka kagawad.
Oo.
Tapos pag may mga affairs, a-attend ka para siyempre kailangan yung visibility, lalo na pag artista ka. Kasi yung makita ka lang nila parang tuwan-tuwa na sila. Tsaka I think most of the people sa Caloocan, na-miss din nila ako eh.
Oo.
Ma- Ang tagal ko rin hindi nag-ikot eh.
So, nafi-feel mo yung reaksyon nila 'pag nakiki
So, i-reaction nila nagugulat pag dumadating ako na parang, ayun, na-starstruck ulit sila. Kasi ang tagal kong hindi sila naikutan eh.
Starstruck ulit.
Usually sa T V lang nila napapanood o kaya sa pelikula. Pero to see me personally, happy naman sila and excited sila.
Ano nagtulak sa'yo na balikan, kumbaga itong sa Caloocan, yung pagiging
Yung pagta pagpasok sa
Ah,
pagpapasok?
pagtakbo ulit.
kasi meron akong dalawang resolution or ordinansa na nung last term ko, hindi ko natapos, hindi ko naipasa.
Anong year 'yan, Dennis?
Ah, uh, two thousand seven. Yun yung last year ko eh.
Tagal na.
Ah, ang tawag ko dun sa ordinansa ko is ano, academic bonus or academic incentive.
Okey.
Ah, wherein the city government will give automatic one hundred thousand sa lahat ng public school valedictorian and fifty thousand sa lahat ng public school na salutatorian.
Salutatorian.
So, para ma-encourage sila na
Mag-aral ang
mag-ano, magsumikap, mag-aral lalo. Kasi maraming mga, maraming mga nasa public school, di ba, matalino, pero kapos.
So, sa lahat ng public Oo.
So, kung mag, so, sa valedictorian ka, automatic the city government will give you one hundred thousand. Kung salutatorian ka naman, automatic the city government will give you fifty thousand.
Fifty thou
Nam-
Ilan ang ilan ang public school sa Caloocan para at least
sa dis, sa, sa district ko, I think siguro more or less mga thirty.
Sa district. Ah, so ma maraming pwede.
Elementary tsaka high school. Sa district ko. Ah, marami, kung ang pag-uusapan naman yung pondo para sa pagbibigay ng incentive, kayang-kaya.
Oo.
Kinumpute ko eh. Kayang-kayang uh, magbigay ng city government ng ano, ng incentive. Kailangan lang ng siyempre ng batas para
So, hindi mo yun na hindi mo natuloy noon?
naipasa ko sa sa council, hindi na, inabot na nung last term ko, hindi na approve.
Pero Council tas Pero nandun pa rin, pwede pa rin?
Ah, pwede kong buhayin.
Wala pa
Hindi, hindi ko na bubuhayin. I will file a new ordinance kasi nung time na yon, parang ang valedictorian ko no, fifty lang eh.
Ano?
Ah, iba na.
fifty lang eh. Tapos sa salutatorian, parang thirty lang. Eh, siyempre, hindi, tsaka ang, ang, ang mahal na ng mga gamit ngayon.
Iba pa ng two thousand seven, di ba?
Diyos ko po. Iba na ang gasto. Ang pamasahe nun, ang layo. So, ginawa ko, ang gagawin ko, yung dating fifty, one hundred na. Yung dating thirty, gagawin ko fifty. Number two, meron pa ako isang ordinansa na tinatawag na uh, elegant public toilet for the masa.
Hmm, paano yun?
Yung public toilet na yun, ilalagay mo sa may depressed areas. Kasi napansin ko, maraming mga mamamayan natin na nasa depressed areas na hindi kagandahan ng kanilang mga palikuran.
Ah, so
So ito, yung public palikuran na to na ilalagay is seven to seven, uh, six ng umaga siya bukas o five ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Okay? Pag gumamit ka ng C- ang loob ng C R, akala mo nasa lobby ka ng spa.
Ah, gano'n.
Ganun yung look. So magkahiwalay ang booth ng girls tsaka booth ng guys. For example lang, ang, ang idea ko, pag naligo ka, ten pesos.
Ah, may bayad din para may pang-maintain, oo.
Maintenance. Pagka naligo ka at gumamit ka ng banyo, thirty pesos.
Ah, o
Okay? Papasok yon dun sa barangay. Yung budget na makukuha dun sa barangay kung saan nakatayo yung public toilet. Number two, yung babantay. Kailangan may magbabantay. Kasi, alam mo naman ang Pilipino, pag wala nagbabantay, baka mamaya eh, igiban yung toilet.
Oo, correct. Oo, o mawala o baka mawala yung <chuckles>
So, mag-a-assign ng barangay captain ng dalawang tanod sa umaga, tapos dalawang tanod sa hapon. So, may opener, may closer.
May bayad, may sweldo.
May sweldo yun, no?
Ano,
Tanod eh.
Oo.
anong kaibahan ng pag-iikot mo before ng two thousand seven sa ngayon?
Yung ngayon, mas ka ano ka ba ngayon,
Parang
Mas expensive ngayon.
mas At
Mas expensive ngayon. Kasi before, pag bumibigay ka ng tulong na fifty pesos o one hundred pesos, happy na sila eh.
Mm, ngayon?
Ngayon, pag nagbigay ka ng donation na fifty tsaka one hundred, parang hindi sila happy.
Ah, talaga.
Ngayon siguro lowest three hundred, five hundred. Sa patay nung araw, pag nagbigay ka ng three hundred, okay na yun. Eh, lalo sa atin, artista ka. Minimum kung binibigay ngayon sa patay, five hundred to one thousand. Pag close ka dun sa namatay, medyo malapit ka sa pamilya, two thousand. Eh nung araw, pag nagbigay ka ng five hundred sa patay, maganda na yun. Matutuwa na yung namatayan. Ngayon, pag nagbigay, ngayon, pagka nagbigay, oo, noon.
Oo, nag-ex Hindi, kahit papaano malaking tulong noon. Ngayon, pag-uusapan ka pa.
Ngayon, pag nagbigay ka ng three hundred, parang, ano ba yan?
<laughs>
Ang barat-barat naman ni Dennis Padilla.
So, minsan ang ginagawa ko naman, magdadala muna, magdadala ako ng konting pagkain, kape, tas sasamahan ko ng pera.
Hmm.
So, very, mas expensive ngayon. Tsaka ngayon, mas mahal ang tarpaulin ngayon. Nung araw, alam mo, papel lang, karton lang, okay na.
Ah. Ah, yes, dinidikit.
Ngayon, tarpaulin na labanan.
Ah.
Ah, di ba? Mas expensive ngayon. Halos triple.
Pati online 'di ba, campaign, papagawa ka ng ano.
Kabla. Oo. Yun lang ang isang advantage kapag artista ka.
Mas
Kasi pagka nag-online ka, mas marami kang viewers. Kasi artista ka. Yun lang yung advantage. Pag nag-live, kunyari, nag-live yung isang politiko na hindi artista, tapos nag-live ka ng sabay, sigurado ang viewers mo mas mataas.
Oo. Mas marami. Pero district ano ka?
Two.
two.
District.
Mag parehas ba kayo nung ex mo?
Anong sakop ng, ng District two?
Ande si buong Grace Park, from First Avenue to twelfth Avenue, buong dagat-dagatan area hanggang
Anong sakop niya?
Okey.
sa boundary ng Navotas at saka hanggang doon sa boundary ng Malabon.
Mm, ah, so So, hindi kayo magkalaban ni Marjorie?
District two lahat yun. Si Marjorie, District one.
one.
Ang sakop ng District one, yung Bagong Silang, doon yung sa kabilang side, papuntang Fairview. So, si Marjorie's District one, doon na yata siya nagparehistro eh.
Oo.
So, hopefully, magkita kami pag pareho kami nanalo.
Oo, yeah. <laughs> Yun nga sasabihin ko, eh. Sana sana parehas kayong manalo at sana lagi kayong magkita.
Sa City Hall. Sana, oh, baka magkita kami dahil pag parehong nanalo, di ba?
Mm.
Representative ako ng District two, tapos siya representative ng District one. Eh, I'm sure naman, eh, pareho naman kami makakatulong para sa city.
Mm.
Pareho kami ma- sigurado yun.
May mga nag-promise na ba na su-support sa'yo like ah, of course, number one.
Yes, Robin. Robin, number one.
An okey.
Si Bong Revilla. Bongo.
Ah.
Sila Kuya Ipe.
Oo.
So in return din, ako rin, I'm supporting them naman sa Caloocan.
Mag
That's why yung mga ginagawa ng mga campaign materials ko, it's me and Bong Revilla, it's me and Bong Go, it's me and Robin Padilla.
Laging Anong sabi ni Robin sa'yo?
Happy naman siya. Sabi niya nga sa akin, ano, pagbu- sabi niya, nauna ka sa akin sa politika, pagbutihin mo yan, alam mo na naman yan, sabi ni Robin.
Correct.
Tsaka,